Mga kadayari, dun po sa huling video natunghayan natin ang Rizal Memorial Coliseum. Sa video na ito ay tutunghayan naman natin ang Rizal Memorial Baseball Stadium sa loob pa rin ng Rizal Memorial Sports Complex kung saan dating nakatayo ang Manila Carnival Grounds. 10,000 po ang seating capacity nito. Noong 1934, ginanap ang Far Eastern Games at ang baseball event ay nilaro sa pagitan ng legendary American Major League, ang the New York Yankees at Philippine Olympic Team. Babe Ruth hits the second home run at si Lou Gehrig naman ang una. Pero hindi lamang mga baseball events ang naganap dito. Noong Battle for the Liberation of Manila, 1945, nasukol ng mga American forces ang mga Hapones na ginawang defensive area ang Harrison Area, De La Salle University at ang Rizal Memorial Stadium. Ito ang naging dahilan ng malubhang pagkasira ng Rizal Memorial Baseball Stadium.